pinakita niya sa amin yung 911 response. Sabi niya, tiga saan ka ba, Sen? Sabi ko, uh, doon po kami sa Mati Dabao Oriental. Tinawagan niya sa radio lang yung Mati Dabao Oriental. Sabi niya, Mati Dabao Oriental, sumagot yung polis. Wow, dito po si ganito po ito. Ano po problema, sir? Sabi niya si Chief PNB ito, tinitesting lang namin. Yan, so, suot-suot ng polis yung body cam Pakita mo nga na nandiyan ka sa Mate Police Station. Pinakita niya, nasa Mate Police Station nga siya. Ano sabihin? Ang ganda ba oriental yung gumagana yung kanyang 911? Ang ginawa niya, tinawagan niyo muna 911 sa cellphone niya, tapos monitor niyo sa screen. Gano'n mga... Maganda ho, maganda talaga. Matagal na pala yan. 2016 pa pala ho yan. Suspareso, pag 9 uh, uh, years na ho, ngayon lang natin ginagamit, we have to do that. Tapos to, everywhere. At saka... Uh, Bumibawi yung plan. Sinasabi ng traffic. Sabi ko, sir, paano ang traffic? Sabi niya, hindi mo nakatraffic, Erwin, kasi yung re-responding niya, yung tatawag sa trunk line, tatawagin yung pinakamalapit na istasyon kung saan yun. O pinakamalapit na outpost. O yung mobile. Dahil may mga mobile na pala sa pinaglalagay sa kung saan saan.